Bupal ka pa, bo?
Lakas mo kupal, ano ba tingin mo sa sarili mo? Astig ka?
Good day sa inyo lahat. Ako'y nagbabalik para ipalaganap na naman ng isang malaking kabanuan dito sa ating buhay-buhay. I-share ko nga pala sa inyo kung ano ang aking trabaho, saan ako nagtatrabaho. Dito ko nga pala ako ngayon sa Batangas, Santo Tomas. Tomas. At i-share ko sa inyo kung ano ang aking trabaho. Isa nga pala akong pintor.
Akong pintor.
Ipapakita ko nga pala sa inyo kung paano magpintura ang mga tunay na makikita nyo kung bakit ako hindi nagpipintura.
Kung makikita pintor.
Kasi ako ay nagwawalis. Yeah. Kasi kailangan nating mapanatili ang kalinisan.
Wawalis. Yeah.
Ika nga, cleanliness is next to godliness.
Ika nga. Ines.
Hindi, joke, kailangan din talaga mapanatili ang kalinisan. Ayaw natin madumihan ang ating pintura kasi pag pininturahan natin yung, yung pader, mamamantsahan yon at hindi natin matatanggal yon, papangit ang ating mga pintura. Siyempre, ayaw naman natin mangyari yon, kaya lilinisan natin ang husto. So yun guys, papakilala nga pala natin ang ating mga kasama.
Ito, bigyan natin ito. Okay mo, kaya mo.
Siya nga pala si Hamog.
Lagyan mo kasi ng angas, angas.
At ito nga pala yung susunod sa amin. Ito ang napakatangkad sa amin, si Panan. At syempre, hindi mo papalay na M L player na si Yan Yan. So yun guys, papakita ko nga pala sa inyo ang aming ginagawa. Ito nga pala ang aming ginagawa mga guys. Renovation to ng school. So as you can see, di pa tapos yan mga guys. Kung makikita nyo rin yung iba, mga wala pang mga tiles. Tara mga guys, papakita ko pa sa inyo ang aming mga kasama, yung mga tunay na mga pintor at yung mga veterans. Kung makikita nyo guys, madumi pa at marami pang kalat. Pero pag natapos na namin pinturahan, makikita nyo na ang tunay na resulta at tunay na ganda ng pintura ng aming gagawin. Siya nga pala si Badong guys. Kung makikita nyo guys, nandito nga pala tayo sa labas at yun nga pala ang stage. Meron silang event at ipapakilala ko sa inyo ang aming veteran sa si Kuya Joel. So yan guys, kung makikita nyo, hindi pa tapos at marami pang kulang na pintura. Kasi ang pagpipintura hindi naman minamadali. Kasi pag minadali mo ang pagpipintura, makikita mo ang resulta kung pangit o maganda. Tulad nitong kalahating na pinturahan na namin.
Yan yung kalahati na pinturahan namin guys. Ayos na, finish na yan. Pero yung baba, medyo may konting ano pa at ayusin pa namin yan. Kung iisipin nyo guys, napakahalaga ng pintura sa ating bahay at lalo na sa ating buhay. Dahil ang pintura ang nagbibigay kulay at nagbibigay buhay sa ating mga bahay. Ha? Ano daw? Papakilala ko sa inyo ang napakasipag at mabait na aming foreman, si Kuya Julmar, the foreman. Saludo ako sa mga construction workers kasi guys, kung iisipin nyo, hindi kayo magkakaroon ng bahay kung walang construction kasi sila yung bumubuo at nagbi-build ng mga bahay at mga building. At kami naman ng pintor ang nagbibigay kulay sa inyong mga bahay dahil kung wala kami, walang kulay ang inyong mga buhay. Kung iisipin nyo guys, hindi rin basta-basta ang pagpipintura dahil sa'yo nakasalalay ang ganda at magiging resulta ng ginagawa mong bahay.
Bupal ka pa, bo? Lakas mo kupal, ano ba tingin mo sa sarili mo? Astig.
Uh, hello! Intro pa lang itong gagawin ko. Sorry, sorry yan.
Welcome back.
<laughs>
This is uh, tutorial painting.
Yun oh.
Paano magpintura. At pakita mo guys. Igalaw mo yung camera mo.
Huwag kayo iiyak.
Lang, easy ka lang.
Yeah.